Ito na, nasa ating linya na po si Attorney Howard Calleja, convenor po ng 1Sambayan, spokesperson din po ng Trillion Peso March.
Mhm.
May mga development kasi last week, Weng, may mga bagong naabsuelto sa mga kaso ng pork barrel scam.
Oo. Mm.
Malaman natin sa kanila kung ano kanilang damdamin dito.
Mhm.
Attorney Howard, magandang umaga. Si Joel, si Weng po ito.
Magandang umaga po, Attorney.
Good morning, Joel and Weng. Good morning po sa inyo at mabuhay po kayong lahat.
Mabuhay po kayo. Naabsuelto na po ang ilan sa mga personalidad at pinaniniwala ang mga proponents po ng pork barrel scam. Walang direktang ebidensya, Weng. Ayun ang sinasabi ng Sandiganbayan decision na tumanggap sila ng komisyon sa pork barrel.
Mhm.
Considering na ito ang paniniwalang ginamit po na template ng mga mambabatas na nauugnay ngayon sa flood control scam, hindi sila direktang kumukuha, di ba? At inaabutan ng komisyon.
Napag-utusan lang. Mhm.
Ito ba'y palatandaan, Attorney Howard? Tingin niyo ba palatandaan to na hindi rin natin mapapanagot yung mga mambabatas dito po sa flood control scam na ito?
Well, unang-una, Joel at Weng, no, sabihin lang natin, siyempre nagsalita ang korte bilang abogado, siyempre ginagalang natin yan.
Mhm.
Opo.
Bagamat hindi rin naman natin masabi dahil ang facts po niyan magkaiba dito sa flood control, ang sanang nakikita lang natin na unang-una, sana ang batas ay patas, no?
Mhm.
Tingnan natin. So, mahirap naman magsalita na kung ano man ang nangyari sa kasong yan. Pero kung titingnan natin ang mga senyales, siyempre nakakalungkot na para bagang yung malalaking tao, eh para bagang nakakalusot, bagamat yung mga maliliit na ating mga kawani ng gobyerno, eh sila yung nasisentensyahan ng Sandiganbayan. So, siguro on that context, tingnan natin. But of course, we are not judging the verdict of the case dito nga kay Enrile and Company. Pero sabi ko nga, sana nga nagbibigay sana ito ng mensahe na mas maganda. Bagamat siyempre itong mensahe na ito eh nakakalungkot dahil tama yung tanong mo, Joel, ito ba ang kumbaga signs ng mangyayari rin sa flood control? Eh medyo baka dapat iwasan kung ano man yung mga pitfalls o mga kahinaan ng kaso na ito.
Ano po ba talaga ang kailangan sa ganitong kaso, Attorney Calleja, bilang isang abogado? Kailangan ba direktang mapatunayan mo na tumanggap yung accused ng salapi? O, kasi marami dito, may mga dokumento, hindi ba? Meron din nagsabi na sa kanya napunta. Dumaan kay ganito. Siya ay very close kay ganito. So parang yung circumstances, pwedeng buo, pero yung fact na tinanggap ba niya ba ng direkta o hindi yung salapi, wala.
Yung bang ganong klase pwedeng mapatunayan na o talagang ligtas ba siya sa pananagutan?
Opo, kasi hindi po, tignan po natin kasi ito po ay isang criminal act, no?
Yes, opo.
Kailangan po ng beyond reasonable doubt. Hindi pwedeng, sabi nyo nga kanina, Ma'am Weng, circumstantial.
Mm. Opo. Yes.
Mahirap pong patunayan o mahirap bigyang guilty ang isang tao based on circumstantial evidence, no?
Mm.
At kaya nga sabi ko, dito sa flood control, pag-aralan mabuti. Unang-una, pwedeng sabihin bribery. Ibig sabihin niya kung nagbigay ng pera o inabot yung pera, yun ay bribery o kung yung tinatawag natin na kickback, no?
Mm.
Yun ang pwedeng sabihin bribe. Pero meron ding ibang kaso, for example, malversation. Eh hindi naman kailangan na makitang tumanggap ng pera, pero makita yung pera ay na-divert o hindi napunta sa tamang paraan na sila ang mga pumirma.
Mhm. Yes. Mhm.
For example, pumirma sila ng kontrata. Let's say, sabi nga, yung insertion ng galing sa congressman, ibig sabihin siya nagsimula ng kontratang ito.
Mhm.
Pero wala namang kinalabasan ang kontrata dahil after bidding, after nung nag-implement, nalabas yung pera, wala naman palang kontrata.
Mm.
Eh doon pwede silang managot, no? So, tignan po natin, that's why nga sabi ko in my previous interviews, eh kailangan pag-aralan kung anong kaso, whether it's bribery, whether it's malversation, whether it's plunder, whether it's pwede din po falsification.
Mhm. Mhm.
Kasi pag nakita lang na finalsify yung papeles o pinirmahan pero hindi naman pala totoo, eh falsification na po kaagad yon.
Mm.
So tingnan po natin kung anong tamang kaso ang dapat ihain para masentensyahan ng tama ang mga aming accountable na mga personalidad.
Ito pa, gusto ko pa masagot ito kasi tanong na namin ito ni Joel noon-noon pa eh, sa pork barrel scam. Nangyari na naman ngayon dito kay Napoles kasabay nung hatol kay Enrile. Not guilty rin si Janet Lim Napoles. Pero pinagbabalik ng pera.
Opo.
Pwede po ba yun na magbalik ka ng pera pero hindi ka guilty sa kaso?
Yun nga yung tanong doon eh, kung kasi alam niyo sa criminal cases, kailangan din dyan yung intent or yung kumbaga yung iniisip na pwedeng <clears throat> minsan nakakatawa lang na paano mo nasabing nandyan yung pera, eh hindi mo naman pala binalik.
Mm.
Eh, paano nasa iyo, no?
Mm.
Parang yung isang kaso ng isang senador dyan na ayaw pang
Kasi, ay,
Hanggang ngayon, hindi pa ho binabalik eh, no?
ibalik yung pera.
Hindi pa binabalik yan.
oh, tsaka sa isang simpleng pag-iisip, attorney, ganito eh.
Oo, hindi ba
Kaya pinababalik sa'yo ang pera, ibig sabihin, may nagawa kang pagkakamali, hindi sa'yo ang pera. Tama po.
Ibalik mo ang pera.
Pwede namang sabihin yan in our justice system na yun nga, kumbaga nakuha mo pero hindi mo pwede na lang sabihin na hindi na lang naman hindi sila nag-gain.
Mm.
Ibig sabihin hindi sila kumita kasi nga pinababalik. Pero ang tanong doon, eh kung ako po ang Ang nasa prosecution, kaya nga, ang tanong ko doon, kung ako nasa prosecution, pwede ba yon?
Pwede ba yun? Opo.
The moment na natanggap mo yan, the moment na nasa bank account mo yan, o the moment na nakuha mo yan, may gain na yan, whether or not ginamit mo yan o hindi.
Exactly. Oo. Exactly.
So sa akin nga, yun ang nakakatuwang sitwasyon doon. Although siyempre, pagdating natin sa korte, merong mga explanation, may mga detalye na sabi ko nga, mahirap naman mag-comment dun sa kaso doon nga dito kay former Senator Enrile dahil hindi ko po naman kaso yan.
Hmm.
So hindi natin alam ang mga facts ng kaso na yan.
Mm, mm.
So ang sa atin lang, sana nga maybe in the future, ang gawin ng ombudsman, kasi sila po yung nagpro-prosecute at sila po yung nagpa-file ng kaso, i-file yung tamang kaso, appropriate case for the appropriate evidence.
Opo.
Kasi marami namang klaseng kasong pwedeng i-file.
Yes.
For example, bakit plunder na lang lahat?
Mhm.
Porket 50 million naman taas, gagawin kaagad natin plunder.
Mm.
Eh, mas mahirap i-prove yun kaysa, for example, malversation.
Mm.
Or for example, kung bakit bribery, kung hindi mo, kasi bribery kailangan patunayan mo na merong pera na binigay at merong perang tinanggap.
Mhm.
Hindi yung ito ibinigay ko kay Mr. Gano, parang kay Congressman Ganon. Eh, sasabi, hindi naman nila ituturo yon, di ba? Alam naman natin yan. So, sa tingin ko, kailangan pag-aralan kung ano talaga yung kaso na nararapat para medyo lumakas yung ating mga kaso sa kanila. At isa pa, Joel and Weng, mapaalala ko lang, 2013 pa ito o 2014 pa ang Napoles scam. Isipin nyo,
Yun nga.
Tagal, oh.
2025. So 12 years, no? So isang paalala rin sa ating mga sa prosecution, sa ombudsman at sa Korte sa Sandigan. Alam natin maraming rason bakit tumatagal, pero tingin ko 12 years is unacceptable.
Mm. Iyon.
Napakatagal naman yan. Whether it is a conviction or an acquittal, it also does not serve justice to any of the parties kasi 12 years is too long of a case for them.
Si Presiding Justice Econg nagsabi na po, naglalatag na sila ng mga panuntunan para dito sa flood control investigation na to at kung merong mga opisyal na mabibistahan at baka daw mga 6 to 8 months eh, meron na tayong makitang desisyon at makulong.
Kaya kaya po yun?
Ewan ko ba, okay ba sa inyo? Tingin nyo, kaya yun, Attorney Howard?
Opo, sa akin yung sabi ni Presiding Justice Econg ng Sandiganbayan, yung 6 to 8 months, sana nga po kung ito ay mapatupad niya, ito po ay malaking achievement sa bagay ng justice system, no? At sabi ko nga, yung ombudsman can also do their part and also making a maybe special committee or special panel to investigate immediately para in less than 90 days or within 90 days ma-file sa Sandiganbayan.
Mhm.
Tapos sabi nga, yung promesa nila na 6 to 8 months. So in less than 1 year, meron tayong mapapakulong at mako-convict.
Hmm.
Kung sana mangyari yan, I think that is a really big achievement and big service to our justice system and to the Filipino people.
Sa tingin niyo po, Attorney Calleja, ano yung pinakamagandang gawin sa rules para matupad yung 6 to 8 months?
Well, unang-una yung pre-trial stage na talagang kailangan lahat ng ebidensya eh nakalabas na, kumbaga nakalatag na, hindi na pwedeng magdagdag ng ebidensya.
Mhm. Yes. Mhm.
Kasi nga, kung ikaw naman yung magpo-prosecute, dapat pag-file na mo pa lang ng kaso, kumpleto na yung ebidensya mo, hindi yung naghahanap pa ng ebidensya, no, during the case of trial, number one.
Mhm. Yes.
Number two, dapat kung ano yung mga dates na pag-usapan during pre-trial, eh yun na yun, hindi na pwedeng idagdag o bawasan pa. Ibig sabihin, wala masyadong mga resetting o mga pagtanggal o pagkansela ng kaso, ng hearing. Pag kinansela mo yan, kunyari, that is, kumbaga, hindi mo na maibabalik. So, that's another one. Tapos, yung mga one witness day rule, yung ibig sabihin ko, ang testigo, kailangan hindi na tumatagal yan. Kasama na dyan yung mga judicial affidavit and everything. So, marami pong paraan para talagang gawing 6 to 8 months ang ating hearing at yun na nga, pag preparado naman ng mga abogado ay dapat hindi naman yan talaga tumagal ng ilang taon.
Okay. Anong damdamin po ng 1Sambayan dun sa isinusulong na Independent People's Commission sa Senado na sinasabing magpapatuloy po ng trabaho ng ICI at mas mabibigyan po ng ngipin at bibigyan ng pangil itong IPC? Anong tingin nyo dito? Kasi yung iba ang tingin po dito ay parang duplication at that sana'y ipaubaya na lamang sa Ombudsman, sa DOJ, Department of Justice ang investigasyon dito.
Ombudsman. Mm.
Pwede naman po yan, Joel at Weng, at tayo'y kumbaga kung pwede lang i-certify ito ng ating presidente na urgent para within 30 days o within before matapos ang taon maging batas ito. At hindi naman po ito duplication kasi pwede naman i-define kung ano yung mga kaso, ano yung mga aktibidades na limitado lang para sa ICI at hindi siya makukuha doon sa ombudsman. Ibig sabihin, for example, kung ito ay i-concentrate lang dito sa flood projects between 2016 and 2025, so very limited ang scope, for example, at that would parang take out the burden sa Sandigan na itong ICI can make it faster. Plus, siguro ang gusto ko nga dito, dagdagan nga nila ng ngipin na pwede sila ang mag-prosecute na para hindi na rin na, kumbaga, dumagdag sa, kasi sa totoo lang, Joel at Weng, libo-libo po ang kaso.
Mhm.
So talagang hindi rin natin masisisi kung tumatagal ang kaso dahil ang dami talagang asunto, not only in the Ombudsman, Sandiganbayan, but also in the regular court. So I think kung meron isang body that would take consideration na ito lang yung kanilang titingnan, eh bibilis po para rin mabigyan ng aksyon itong flood control agad-agad.
Kailangan nila ng marami-raming lawyers doon kung sila magpo-prosecute, Attorney Calleja.
Hindi lang po marami, but yung talagang hindi lang natin masasabing magaling, but you know yung galing that is academic, but yung may moral,
Litigation talaga.
pero yung may moral talagang kumbaga yung moral certainty nila ay talagang maayos kasi pwede namang nasusway one way or the other, forever biases or financial consideration. Sana hindi naman ganun. Hindi lang po magaling, pero talagang ang dedication nasa morality, nasa bayan, at nasa ating taong bayan at nasa Diyos para talagang siguro hindi masisway on any other factor.
So, go ahead, go ahead.
Panghuli na lang siguro, Weng, natanong kay Attorney Howard. With all this development, yung nangyari sa Sandiganbayan, well, yung mga case build-up, Weng, na ginagawa ng Ombudsman, meron bang dahilan para tayo'y umasa na justice will be served in the end, Attorney Howard?
Opo, ako po, Sir Joel and Weng, talagang I'm very hopeful naman. Although, siyempre, yung mga nangyayari, medyo hindi sang-ayon sa dapat daan o sa dapat tatakbo. No? Sabi ko nga, itong balitang ito, although not related sa flood project, medyo nakakadampen ng spirit. No? But of course, we have to continue to be hopeful. Pero sabi ko, yung ating pagka-hopeful, kailangan alerto tayo at mapagmasid at mapagbantay. Hindi naman ho tayo dapat magpabaya dahil alam mo, Weng at Joel, itong corruption na ito, lumaki ng lumaki dahil hinayaan din natin, ano, pinabayaan din natin, nakikita natin, pero parang hindi natin pinansin. So dapat ngayon, hindi natin siya talaga bitawan at talagang humingi tayo ng accountability. Kaya nga sabi nga namin, sa parte ng Trillion Peso Movement, eh, every Friday, kalampagin natin. Every Friday, every Sunday, mag-wear white tayo at kalampagin natin at hindi ho natin sasabihin na hindi ho tayo bibitiw para tuloy-tuloy yung ating laban against corruption. At yun na nga, sa November 30, yung ating malaking pagtitipon para ipakita na talagang tuloy-tuloy ang ngit-ngit at galit para alam nila na tayo nakabantay at hindi natin pababayaan ng walang maging accountable, walang makulong, at walang talagang maibalik na pera sa ating kaban ng bayan.
Oo, last note lang, Attorney Calleja, ano to eh. Sabi nga ng partner ko si Joel, nasa trial din dito ang hudikatura, lalo na Sandiganbayan, kasi ito, simplistic man pero totoo. Sabi nga ni Joseph sa Facebook Live natin, bakit yung nagnakaw lang ng candy kulong agad?
Yung ubod ng yayaman na daan-daang milyon ang ninakaw, hindi maipakulong ng gobyerno.
Opo.
Simple man yun, alam natin na maraming legalities, di ba, Joel? Pero sa mata po ng taong bayan, sa dulo hustisya ang kailangan natin eh. Para mabuo yung tiwala uli ng tao, hindi ba?
Tama po kayo dyan, Mang Weng. Kaya nga sabi ko nga, although the facts might be difficult to understand kasi nga hindi natin kaso yan. Pero sa mata ng bayan, yung optics, masamang tingnan. Kasi nga, kung man nakakalungkot tingnan, kasi nga, kung babasihan lang, sabi ko nga, yung maliliit na manggagawa o kawani ng gobyerno, nakukulong for 1,000, 10,000, or how many thousand pesos, pero yung mga nasa hundreds of millions, hindi nakukulong. So, sa mata ng tao, parang merong hindi balanse sa ating justice system.
Opo.
Kaya nga sabi ko, sana ayus-ayusin yung ating pag-prosecute para nga, kumbaga yung tamang kaso, para, maging accountable at makulong kung sino makulong. At sana maibalik yung pera sa kaban ng bayan.
Yun. Salamat po, attorney.
All right, Attorney Howard, thank you. Bye-bye.
Good morning po.
Salamat po.
Morning.
Good morning, sir.
Good morning, good morning at mabuhay po kayong lahat. Good morning po sa inyong lahat.
Si Attorney Howard Calleja, convenor 1Sambayan, mga kapuso.